Para kilalanin ang Samar Island. Walong kilometro ang tinahak namin patungo sa lungsod ng Calbayog. Dito magbabalik tanaw tayo sa nakaraan ng lugar. Samot-saring artifacts ang nakadisplay dito sa Samar Archeological Museum. Pagpasok pa lang, ang banga na ito ang una kong napansin.
Uh, feature ng museum, no?
Opo.
Yung detalye niya, grabe, oh.
Yung main attraction po is ito pong dragon jar talaga yung nasa likod natin.
Hmm. Ito tong dragon.
Yung dragon jar.
Gaano po katanda na yung dragon jar na?
Based dun sa mga Americans na nag-date ng mga items na to, ito daw po yung pinakamatanda kasi one thousand plus years old na daw.
Ah. Oh. Matanda, oh. one thousand plus years old.
Based sa car- carbon dating nila.
Tsaka ang detalye ng jar, no?
Opo.
Dragon na...
Talagang nagmamanifest yung galing China.
Oh.
Yung dragon jar, nakuha daw yan sa Oras, Eastern Samar.
Oras.
Oras, Eastern Samar. Yung, yung kwento daw dyan is, yung jar na yan, yung may nag, nang magmamay-ari, yung isang bata na yung laman niyan is tuba.
Eastern Samar, oh. Oh. Hmm. Mm-hmm.
Yun yung coconut wine.
Pinaglalagyan ng coconut wine o tuba.
Na, opo.
Si Father Cansius Kobak, isang misyonaryong nagmula sa Poland, ang nagtatag ng museo na ito taong nineteen sixty-nine. Dahil daw sa kakulangan ng mga lathalain hinggil sa kasaysayan at kultura ng lalawigan, kaya naging interesado si Father Kobak sa pagsasaliksik tungkol dito. Hindi lang mga kasangkapan ang naipreserba ng museong ito, pati na rin ang mga labi ng mga sinaunang Samarnon.
Ito po, may mga bungo po.
May mga bungo.
May tinatawag tayong mga lungon. Ibig sabihin, yun yung mga banga, kahoy na banga.
Oo. Mm-hmm.
In English, coffin.
Mm-hmm. Gaano katagal na yung mga remains na nakuha?
Yung mga remains na yan, actually, wala pong klarong documentation dahil nga sa nung time ni ng nineteen seventies, talagang pinagnakawan itong museum na to. Isang pinifeature dito mm. is kakaiba, yung flattening of the head, of the forehead. So ito po yung flattened forehead. Tatlo daw yung teorya doon. Mm. Pwedeng mayaman yung isang tao, pwedeng mahirap yung isang tao, pwedeng pagandahan o pagwapuhan nung time na yun.
Ah, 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 ah. Ah, ah.
So habang bata pa, nilalagyan na ng matigas na bagay sa, sa may forehead para ma- makuha yung shape na gusto.
Para maganda ang shape. Ah.
Marami sa mga artifacts dito nakuha pa sa isla ng Capul, nasakop ng Northern Samar.
So, eto lahat, maliit lang yung island na yun, pero napapakita na rich talaga, oh, kahit gaano kaliit yung island na yun.
Papakita ng rich na history, no? Oo. Galing ba ito ng Spain, yung mga imahe?
Yung iba po.
Oo. Pero andun pa rin yung impluwensya ng Kastila.
Oo, talaga po. Ito tinatawag na gilingan na bato. Galing sa Capul, Capul Island. So, northern po.
Part ng Eastern Samar din yun? Northern, okay.